Kapag sinabi nating public market, agad nating maiisip ang isang lugar kung saan dito ay nagpupunta ang mga tao upang bilhin ang mga sangkap sa pagluluto gaya ng baboy, manok, gulay at iba pa. Samot-saring paninda ang makikita mo at kanya-kanyang gimmick o diskarte sa pagtitinda ang bubungad sa'yo. Ito ang karaniwang depiksyon ng isang pampublikong pamilihan. Ngunit alam mo ba na sa bansang Bulgaria ay imbes na mga panindang pagkain ang ialok sa'yo, mga sangkap sa pagluluto o anumang makikita mo sa pangkaraniwang palengke, ay iba ang mabibili mo dito. Asawa. Oo, tama ka sa narinig mo. Ito ang The KalaidzhiBrideMarket na tinutukoy din bilang BulgariaBrideMarket o Gypsy Bride Market, ay isang tradisyonal na kaganapan na ginaganap taon-taon sa Bulgaria, pangunahin sa komunidad ng Kalaidzhi Roma. Nagaganap ang kaganapan sa Tagsibol, karaniwang sa paligid ng Torovnev. Bakit ibinibenta ang mga kababaihan dito na parang sariwang isda? Legal ba ito sa kanila? Tara, sama-sama nating saliksikin. Pero bago tayo magpatuloy, ay kung bago ka pa lamang sa aking channel at gusto mong lumago pa ang iyong kaalaman, ay maaari mo bang pindutin ang like at mag-subscribe ka na din para lagi kang updated sa mga susunod nating SaliksikVideos. Welcome to City of Stara Zagora, isang bayan sa Bulgaria na kung saan ay lantaran ng pagbebenta sa mga brides. Karaniwang ginaganap ang event na ito tuwing Saint Theodore's Day. Ang Saint Theodore's Day ay isang tradisyonal at parte ng Eastern Orthodox calendar na dedicated kay Saint Theodore Tiron upang magdiwang kasama ang ritual para sa health, fertility at prosperity. Ito ang The Kalaidzhi, isang grupo sa Roma community na karaniwang sumusunod sa tradisyon tuwing Saint Theodore's Day.
Stories the mother's He has all the You like some boy from
Naniniwala sila na kapag sumapit ang araw na ito, ay ito ang tamang araw sa pagkakaroon ng asawa at pagpaparami ng lahi.
Sa araw na ito, ang sinumang susunod sa nakaugaliang tradisyon ay pagpapalain ni Saint Theodore Tiron na magandang kalusugan, magandang ani at suswertehin sa kanilang buhay. Kaya naman kada sasapit ang araw na ito, dito ay nagtitipon-tipon sila at inihahanda ang kanilang mga anak na babaeng dalaga upang i-display sa mga kalalakihan at maengganyo ang mga ito na bilhin ang kanilang anak. Para sa mga parokyano, number one na requirement sa kanila ang pagiging birhen ng isang babae na kanilang matitipuhan.
Telling stories
Dahil kapag sila ay nasilisihan o naisahan ng kanilang napagbilhan, ay pupwede nilang ibalik ito. Ang bangis, di ba? Para ka talagang nasa palengke na kapag bulok ang nabili mong gulay, ay may karapatan kang ibalik ito sa tindera. Pero hindi lang sa mga lalaki nagiging pabor ang sitwasyon. Dahil pagdating sa transaksyon, bago muna tumawad ang isang lalaki sa kanilang matipuhan, ay una munang sinisiguro ng mga magulang ang safetyness ng kanilang anak na babae. Yun ay ang pagtatanong kung may pera ba ito. Ibig kong sabihin ay kung kaya ba nitong buhayin ang kanilang anak at ibigay ang lahat ng gusto nito. Dito kasi sa kanilang lugar, wala silang pakialam kung kasing gwapo mo si Daniel Padilla or Alden Richards o mala Jak Roberto ang iyong abs. Ang una muna nilang kondisyon para mabili mo ang kanilang anak ay ang pagiging mapera mo. Ang konsepto ng mga Kalaidzhi ay hindi nalalayo sa mga tipikal na Pinoy toxic traits, yung tipong ipapanganak ka bilang investment ng iyong magulang. Dito kasi sa Bulgaria, ang mga pamilyang sumusunod sa tradisyon na ito ay itinuturing nilang investment. Nag-i-invest ang mga magulang dito ng mga magagarang damit, makeup at kung ano-ano pang pangpaganda para sa kanilang anak. Nang sa gayon ay makabingwit sila ng isang mayamang lalaki na kayang buhayin ang kanilang anak at syempre kasama na sila doon. Ang mga kabataang kababaihan dito ay hinubog at pinalaki upang maglingkod lamang sa kanilang magiging asawa o literal na housewives.
That's how our tradition is. Every child have to wear fashionable, prepare it. In fact, we look forward to it all.
Pero at the same time ay siya din aahon sa kanilang mga magulang sa kahirapan.
Isa pa sa mga weird na sistema ng mga ito na siguradong ikakukunot ng inyong mga noo ay sa pagtungtong ng high school ng kanilang mga anak ay kanilang ipahihinto ang mga ito sa pag-aaral. Nangangamba kasi ang mga ito na baka masalisihan sila ng mga kung sino mang mga alipores ang umaligid sa kanilang anak o baka mabuntis ito nang wala sa oras at maglaho ang kanilang mga naging sakripisyo o investment. Kaya ayon sa datos ng edukasyon sa kanilang lugar, ay sampung porsyento lamang ng mga kababaihang Bulgarian Roma ang nakakapagtapos ng high school dahil sa ganitong sistema ng mga magulang. Kaya naman ang ending, isa sa sampung mga Bulgarian women ang may kakayahang bumasa o sumulat lamang. Ang toxic, di ba? Sa edad na katorse hanggang bente anyos ay sapilitang ipinakakasal ang mga kababaihan dito. Hindi na pangunahing achievement sa buhay ng mga kabataan ang makapagtapos ng pag-aaral dahil sa nakagawiang tradisyon. Ang kadalasan na average na bid para sa isang batang bride na birhen na fourteen to twenty years old ay umaabot sa humigit ten thousand dollars o five hundred thousand pesos, na kung tutuusin ay katumbas na ito sa isang buong taong sahod na nila mula sa pagtatrabaho. Pero maliban pa dyan, para sa mga Bulgarian, itinuturing nilang jackpot ang mga babaeng may blue eyes. Dahil para sa kanila ay napakaganda ng mga ito. Kaya naman ang presyo nila pagdating sa bid ay umaabot ng twenty thousand U S dollars, lalong-lalo na kapag batang-bata ang mga ito. Matapos ang transaksyon at naging matagumpay ang pagbid ng isang lalaki sa kanilang matipuhang babae, nagkakaroon ng mga selebrasyon ng mga ito. Dito ay sineselebrate pa ng mga magulang ang pag-alis ng kanilang anak na babae sa kanilang tahanan. Parang despedida pa ang konsepto. Dito ay magsasaya sila, magiinuman, magsasayawan hanggang magsawa sila sa mga huling sandali. Nakakalungkot isipin na sa ganitong toxic na sistema ay hindi malaya ang mga kababaihan sa kanilang mga gustong abutin sa buhay. Nang dahil sa pesteng tradisyon ay nagagawang ibenta sila ng kanilang mga magulang hanggang sa naging normal na gawain na ito. Ang tradisyong ito ay patunay na hindi lahat ng nakagisnan ay dapat ipagpatuloy.
Oo, bahagi ito ng kultura. Pero kapag ang kababaihan ay naging produkto na lang ng isang palengke, may nawawala. Nawawala ang kanilang karapatan, ang kanilang pangarap, at ang pagkakataon nilang pumili para sa kanilang sarili. At sa huli, isang tanong ang gusto kong iwan sa inyo. Hanggang saan natin kayang tanggapin ang salitang tradisyon, kung ang kapalit naman ay kalayaan ng tao? Bago tayo dumako sa pagtatapos ng video, ay inanyayahan ko kayo na mag-comment sa video nito para ma-shoutout ko kayo. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita muli tayo sa mga susunod kong video. Ako si Mister Saliksik, sa bawat kwento at kaalaman ay huwag natin kalimutang magsaliksik.